Palang araw po sa inyo lahat. Uh, ang ibabahagi ko po sa inyo, napaka-importante po ito. Kung halimbawa po ay may tao pong nakita nyo po sa daanan po na bigla pong nahimatay po o, o nanghihina po, ay pwede po itong gamitin po na usalin nyo po sa isipan po at ipo sa inyo, tuktok po, at sigurado pong uh, lalakas po yung tao na inyong matutulungan po. At pwede rin po itong gamitin po sa panggamutan na halimbawa po ay na gilitan nyo na po ito ng sa liig. Ay pwede nyo po salin at ipo sa inyong kanyang puyo. Pag naipo sa puyo nito, tapos sabihin nyo po, gising. Sigurado po magigising po yung pasyente nyo po na inyong ginagamot po. At napaka-importante po ito kung uh, uh, talagang naniniwala po kayo. Ang pagkukuhan po ng orasyon po ay yung naniniwala po kayo sa sarili at nananampalataya kayo sa Diyos makapangyarihan sa lahat. Sigurado pong bibisa po ang orasyon po na inyong gagamitin po. At dapat po dito po palagi mag-alam po kayo ng poder, bakod, balawal, pundo para mapandar nyo po lahat mga orasyon po na inyong gagamitin po sa araw-araw. Uh, malakas na orasyon o di malakas, pwede nyo po ito mapandar po. Kasi iba't ibang mga orasyon po ay mataas na level po yan. Kaya dapat po ay nakapoder po kayo bakod, balawal, pundo. Kung wala po pa kayong bala, uh, ba, poder po, uh, magdasal na lamang po kayo na Ama namin, Aba Ginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Pinagkapoder niyo na po yan. <clears throat> uh, usalin lamang po sa isipan lamang po at ipo sa taong walang uh, malay ng malay. Ipo ng pakros sa puyo o pwede rin pong gamitin sa mga mutya ito, agimat, o sa mga taong may sakit at iba pa po. Ito'y orasyon ni uh, orasyon ginamit ng tatlong anghel bago ilabas sa kuweba ang pagkabuhay ng Amang makapangyarihan sa lahat. Napaka-importante po ito na itutulong nyo po, i-share nyo po sa iba para magamit po sila. Uh, narito po ang orasyon po. Usalin po ng tatlong beses po sa isipan ng tatlong beses po at ipo sa puyo o uh, puyo ng may sakit po para lumakas po siya at Ang nawalan ng ta, nawalan ng malay po ay magigising po siya na babalik po sa kanyang ulirat po. Ano ito bang orasyon po? Resurgis Operator, Rabi Suscitator, uh, Cristo Bellator, Salus Animarum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Resurgis Operator, Rabi Suscitator, Cristo Bellator, Salus Animarum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Resurgis Operator, Rabi Suscitator, Cristo Bellator, Salus Animarum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. At ipo sa puyo. Uh, ito po yung ginamit na tatlong persona po na inilabas si Jesucristo sa kuweba po nung pagkabuhay po niya. Maraming salamat po.